Welcome back sa aking YouTube channel, Jeremie's TV Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala na pong bayad po, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright? Thank you very much po. So, topic natin ngayon for today's reflection o ang mabuting balita sa araw nito. Friday na naman po, no? Pagod tayo sa buong linggo sa pagtatrabaho. Pagod ang isip mo sa mga problema, mga stress mo sa buhay. At sa panahon ngayon, no, bagyo na naman po, no, kakatapos lang nung bagyo na sa Cebu, yung mga kababayan po natin na tila ba ang hirap po ng kanilang pinagdadaanan, or yung physical na condition mo mismo na may sakit ka na o may cancer ka, ang dami mong problema sa katawan, no? Pero huwag po natin kalimutan, bukod sa mga physical na mga bagay na to na kinakaharap nating problema, ay meron din tayong spiritual. Di ba? Na kung saan ang spiritual ay ito yung pang-eternal. Yung mga nabanggit natin, mga problema ng mundo, ng pamilya, mismo tayo, karamdaman, lahat po yan ay temporary lang. So, pag dumarating yan, yung mga mabibigat na problema, talagang parang pinanghinahan ka ng loob. Bakit ba nangyayari ito? Napapatanong ka sa sarili mo. Kaya pagod na pagod ka na sa mga stress mo sa buhay. So ano nga ba dapat natin gawin pag mga ganito ang nararanasan natin? Sabi sa ikalawang Korinto chapter 1 verse 13, purihin ang Diyos at ang Ama ng ating Panginoong Hesukristo. Siya'y maawaing Ama at Diyos na laging nagpapalakas ng loob. So yun po na, napakalinaw po, no? Purihin natin ang Diyos dahil sa yung nagpapalakas ng loob at pinaka the best na yung maawain sa. Maawain sa mga taong lalo na umaasa lang sa Diyos. No, yung mga talagang wala na pong lalapitan. Siyempre sa sitwasyon mo, no, kung medyo hirap ka sa sitwasyon mo ngayon, baon ka sa utang, may karamdaman ka nga, o nalulugi na yung negosyo mo, magulo ang pamilya mo, parang napakahirap purihin ang Diyos, di ba? Dahil sa mga ganong sitwasyon na iyong hinaharap. Pero ganun pa man, no? Kahit ganun po, no, kabigat, alam po natin na maawain ang ating Amang nasa langit. So ano man ang sitwasyon mo ngayon sa buhay, isipin mo na lang ay maawain ng Diyos. So parang tayo lang, no, tayong mga magulang. Kapag ka ang anak natin dumaranas ng matinding problema, Kapatid natin, no? O mga malalapit sa buhay natin, minsan naawa din tayo. Gaano pa kaya ang ating amang nasa langit na kung saan siya'y lumikha sa atin? Siya'y may-ari ng buhay natin. Hindi ba talagang dapat na tayo ay mag-isip ng malalim na kung saan talaga si Lord ay maawain at kaya niyang baguhin ano man ang sitwasyon ng buhay mo. Kaya lahat po yan, no, temporary lang talaga yan. Kailangan po natin isipin din o i-priority yung spiritual. Di ba? Kaya lahat tayo, no, yung mga problema po natin, mabibigat na suliranin, nararamdaman po ni Lord yan. Alam po niya yan. Alam niya yung mga pakiramdam ng walang-wala. Alam niya yung pakiramdam na parang stress ka na. No? Yung talagang wala ka nang magawa. Parang dead end na ang lahat. So gawin natin, move on po, no? Move on and action. Di ba? Si Lord naman hindi lang po yan nanonood sa mga problema natin. Gumagawa siya ng paraan. Nagpapadala siya ng mga tao o instrumento para yung salita niya ay maabot sa sino mang taong nangangailangan sa kanya. Kaya tuloy-tuloy lang po tayo, no? Yung pagdarasal po natin, huwag natin kalimutan yung pananampalataya sa Diyos. Bukod sa mga physical na karamdaman at mga problema natin, ingatan po natin ang ating spiritual, na kung saan sinisikap po natin maging mabuting tao. Para sa ganun, darating yung araw ay aanihin natin itong spiritual o yung buhay na walang hanggan na pinagkaloob ng ating Panginoong Yesus. Kaya ano man po, no, ang pinagdaraanan natin, lalo na ngayon, nahaharap tayo sa may bagyo umano, no, si Uwan na napakalaki. Pagdasal po natin. Sinasabi nila super typhoon, pero mas powerful, no, mas powerful ang kapangyarihan ng Diyos kaysa sa super typhoon. Kaya sa mga kapatid natin nanonood sa aking vlog na may problema sa pamilya, financial, kalusugan, samahin mo ko sa napakasimpleng dasal na kung kayo maniwala at magtiwala sa ating Panginoong Yesus, ay tiyak yun ipagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. Tayo po manalangin, Lord. I-bless niyo po mga kapatid namin may matinding pinagdaraanan sa kanilang kalusugan. Hipuin niyo po ang kanilang ng inyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po, tanggalin ang kanilang karamdaman. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung iyong loloobin. Ganon din po sa pamilyang nagkakagulo, hindi nagkakaunawaan. Hipuin niyo po ang kanilang puso para magkabati na.
para umiral ang kanilang pagiging pamilya at pagmamahal sa bawat miyembro ng bawat isa sa kanila. Ganon din po sa financial, Lord, na lahat po kami nangangailangan. I-bless niyo po ang aming hanap buhay para sa aming mga pamilya. At patawarin niyo po kami sa aming mga kahinaan at kasalanan. At dinadalangin po namin, Lord, na sana po bago pa maglandfall itong bagyong Uwan na paparating sa aming bansa ay malusaw na po. Alam naman po namin na hindi mo kami iiwan o pababayaan man. Ang lahat ng ito hiniling namin sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po and God bless.